Tol, nagluto nga pala ako ng napaka-solid na tanghalian. Pritong manok lang pala yan, pati syempre samahan natin ng gulay. Narinig tol sa kalamansi, patis tol, sinigang mix, di ba? Ayos na ayos. Tapos konting paminta mga tol. Naubusan kasi ako ng kalamansi mga tol, kaya nilagay ko yung sinigang mix. Maasim din naman yun mga tol. Try nyo mga tol, masarap din gawin yun sa fried chicken. So naghiwa na rin pala ako ng ating aromatics mga tol, bawang pati sibuyas. Sinamahan ko rin lang pala tol ng gulay, cabbage, eh, mga tol, tapos yung Baguio beans, pati cauliflower. Then meron din tayo dyan tol, carrots. And then tol, nagpainit na rin pala ako ng kawali dito mga tol. Naglagay rin pala ako ng mantika. Igisa na rin natin tol yung bawang pati sibuyas natin mga tropa. Ihalo na natin tol yung atay pati yung balon-balunan. Yan yung sahog natin sa gulay natin mga tol. So ayan tol, toss-toss lang natin yan. Nag-exhibition pa nga ang mama. So yan mga tol, timpla natin tol ng paminta, toyo mga tol, tapos magic, and then tol, ihalo natin yung sayote, carrots, pati yung bell pepper mga tol. Di ko na pinakita paano hiwain. Tapos yan tol, yung cauliflower pati yung Baguio beans natin. Ilagay ko na rin pala tol yung dahon natin mga tol, tapos tubig, and then yung sesame oil mga tol, pampasarap yan doon sa ating ginisang gulay. Breading mix mga tol, harina, paminta, seasoning, onion powder, paprika, pati garlic powder lang yan mga tol. Tapos tol, i-coat na rin natin yung ating chicken wings doon sa ating ginawang breading mix. So ayan mga tol, iprito na natin isa-isa. So malapit na naman matapos ang ating video mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Another ulam ideas na naman tayo dito. Napakasimple lang niyan mga tol, pero napakasarap niyan. So ayan, thank you for watching. Peace out, yo. Nyarap!